Maraming kainang nakapaligid sa atin, mapamura man mapamahal, saan nga bang sulit masarap na pasok sa ating budget. Samahan niyo uli ako sa pang-anim na episode ng The Hungry Chef Roy.
The Hungry Chef Roy Season two.
Ang kakanin ay parte ng kultura ng mga Pilipino. Ito ay nagmula sa dalawang salita, kain at kanin. Kakanin ang tawag sa mga glutinous rice cakes. Ito ay may core ingredients na malagkit at gata. Maraming kakanin ang kinagigiliwan ng mga Pilipino gaya ng puto, suman, biko, espasol, kutsinta at marami pang iba. Meron akong trivia. Alam nyo ba na ang kutsinta ay nagmula sa China? Ito ay pinakilala ng mga merchant at traders noong pre-colonial period dito sa Pilipinas. Ito ang unang tinatawag na Koi Chin Tao na kalaunan na pinangalan ng mga Pilipino na kutsinta. What's up mga ka-hungry? This is Chef Roy and welcome to The Hungry Chef Roy Season two. Ating bisitahin ngayon ang isa sa pinakaluma, pinakamatanda at pinakaunahang The Original Kutsinta dito sa bayan ng Montalban. Ito ang The Original Goye's Kutsinta. So ating puntahan at tikman at subukan ang kutsinta na meron sila. So ano pa inaantay natin? Harap na!
Hello mga ka-hungry, andito po tayo ngayon at kasama natin si Nanay Goye, yung owner ng Goye's Original Kutsinta dito sa Montalban. So Nanay, meron po kami mga katanungan para sa inyo. Paano po nagsimula ang Goye's Kutsinta?
Eh, naano ko yan siya. Dahil ako nung araw, nagtitinda ng isda. <laughs> Ngayon, tumigil ako dahil ako may anak na dalawa. Namatay ang tatay nila, ang naiisip ko, mahina ang, ang, ang kita na sa isda dahil may palengke na kami. Nag, ano ako ng kutsinta, nag, improve ako niyaan, unti-unti.
Gaano na po kayo katagal gumagawa?
Uh, meron ng mga twenty-seven, twenty-six years.
Wow, ang tagal na pala mga ka-hungry.
Uh,
Ano po yung katangian ng Goye's Kutsinta na binabalik-balikan po ng mga taga Montalban?
marami siyang latik sa ibabaw. Dahil sa kailangan, malakas ang kahoy niya.
Gaano na po kayo katagal na magkakasama at sino-sino po yung mga kasama niyo dito gumagawa?
Eh, sila kokonti na nga ngayon eh. Dati marami yan eh. Ayan, yan yung may trabaho eh. Pag walang trabaho, sa L B C nagtatrabaho yan eh. Yung babae na yun, kung mga dalawang buwan ng may ilang taon. Taga-deliver ko lang dati yan, taga-pamilya.
Ngayon, sinabi ko na ipagkakayod na ako pag alas kwatro, alas singko, dumadating na rin sila. Dahil po ako'y mag-umpisa minsan alas dos, alauna, pag marami gawa. Dahil hindi naman pare-pareho ang araw na marami nag-order, saka yung nagse-seller ko. Yun, ganun.
Samot-sari nating nakainan, alam natin kung saan pwedeng kumain na pasok to sa ating budget. Ngunit meron lang tayong isang katanungan, pasok kaya to sa panlasa ni The Hungry Chef Roy? Sana nagustuhan nyo ang episode na to at huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe sa YouTube channel natin and Facebook page ng The Hungry Chef Roy. So always remember, do good, eat food, and feel good. So mga ka-hungry, keep safe everyone. Much love. Bye for now. See you in the next video. God bless.
Gutom ka na ba? Kung oo, tara na. Samahan mo akong bumiyahe, tumikim ng mga putahe. Ooh, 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 ang sarap, ang sarap kumain. Ooh, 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 ang sarap.